Naku, anong nangyari? Saan ka pupunta? Huwag kang magpapakawala ha. Hintayin mo ako. Sabi ko naman sa'yo, huwag mo kong iiwan eh. Halika dito, hintayin mo ako. Sige lang, kaya mo yan. Laban lang. Laban lang, kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan, laban lang. Kaya mo yan. Mararating mo rin ang iyong pangarap. Ayan, may lumipad. Oh, nasan ka na? Lumubog ka na. Nawala na siya.
Thank you for watching.